So, bukod dyan mga kababayan, ito pa. Mm, ito, isa ito sa mga ano mga kababayan na si Bong Go, ha, kung naalala ninyo mga kababayan, si Bong Go po ay nagpost. Ha? Ang sabi ni Bong Go, <laughs> mga kababayan, natatawa po ako. Ang sabi ni Bong Go, kailangan ko po ngayon ay dasal. Ngayon, sabi ko, nag-comment ako doon sa post ng, uh, ng uh, Inquirer dot net. Sabi kasi ni Bong Go doon, kailangan ko po ngayon ang tulong nyo ay dasal. Sabi ko, puta, may sakit ka ba? Bakit kailangan mo ng dasal? <laughs> Bakit kailangan mo ng dasal ng taong bayan? May sakit ka ba? Hindi naman sakit ang pag-imbestiga, hindi naman yan cancer. Bakit kailangan mo ng dasal? <laughs> Bakit kailangan mo ng dasal? May sakit ka ba? <laughs> Sabi ko, putya, bakit dasal? Dapat hustisya, hindi dasal. Bakit may sakit ka, may, may sakit ba siya? Namatay na ba siya? Mm, so ito po mga kababayan, ang katotohanan. Kaya pala si Bong Go ngayon mga kababayan, ah, ay takot na takot dito sa investigasyon. Naku po mga kababayan, ito po ha. Mm-mm. Diyos mio marimar. Wait lang ha mga kababayan. <clears throat> Nasaan na ba yun? Ito, ito. Pakinggan nyo ha mga kababayan. Kaya pala si Bong Go takot na takot ngayon at uh, kumbaga parang nagpa-feeling victim, 'di ba? Mm, ito po ang uh,
Or P C I J na maraming nakuhang ang kontrata ang family nila Bong Go sa Davao Region pagkaupo pa lang ni Presidente Duterte noong twenty sixteen.
mm,
At nabanggit na nga po doon yung Saint Gerard Construction na pag-aari ng asawa ni Sara Discaya na si Curly. Ngayon napipiga ang mga Discaya sa dami nilang contracts ay naghalukay tayong muli. Makita kung gaano karaming kontrata ang nakuha ng C L T G Builders at Saint Gerard Construction ay pumunta ako sa D P W H website. Dito sa D P W H, pili ka lang ng region na target mo, in this case Davao Region o Region
mm. Actually mga kababayan, sa hindi po nakakaalam, ito po'y Rappler. Ito po'y nagpapatunay kung meron bang koneksyon si Bong Go at ang mga Discaya at meron bang pananagutan si Bong Go dito. So pakinggan niyo po ang Rappler kung totoo ba na may sabwatan sila, may koneksyon sila, or anong klaseng sabwatan yan sa uh, pagkubra ng proyekto sa gobyerno at magkano ang kinita nila, kung meron bang ghost project or walang ghost project. Diba? So ito po mga kababayan.
eleven.
Mm.
Makikita mo doon ang status ng project, anong taon, pati pangalan ng construction firm. Para mapadali ang paglinis at pag-analyze ng data, need natin ilipat yan sa spreadsheets.
Mm.
Isang data journalism technique na ginagamit namin ang Instant Scraper.
Mm.
Download nyo lang yan as web extension.
Mm.
Punta kayo sa site na gusto nyo i-scrape or i-copy-paste, tapos click nyo lang and voila, magiging copy-pastable na siya. After hours and hours ay Natapos ko yung database nung dalawang kumpanya, C L T G and Saint Gerard. Inorganize ko yan per year <coughs> at per cost ng project. Sa tulong ng formula sa sheets and pivot table, mas madali mag-analyze ng database.
Sir Makwan, hello po.
Sa computation, lumabas na nasa three hundred fifty-two million pesos lang ang nakuha ng C L T G Builders para sa twelve projects na nakuha nito by twenty sixteen.
Ayan na ha.
Pero by twenty seventeen na makipag-partner ito sa Saint Gerard Construction, umabot sa eight hundred sixteen million pesos ang worth of contracts na nakuha nito.
Mm.
With five projects pa lang yan ha.
Mm.
Heto pa, by the end of twenty seventeen, over three billion pesos ang nakuhang kontrata ng C L T G Builders sa Davao Region. Ibig
Oh, kita ninyo ha. Sa, sa twenty sixteen, three hundred fifty-two million. Sa twenty seventeen, three hundred, uh, three billion. Ayan. So, totoo ha mga kababayan. Kaya po si Bong Go ngayon ay umaaray kasi sasabit po talaga siya dyan sa mga Discaya. Ayan po ang katotohanan. Sasabit po talaga si Bong Go dyan sa mga Discaya, mga kababayan. So, klarong-klaro po ha, according sa Rappler. Noong twenty sixteen, three hundred fifty-two million lang ang nakuha nilang project, no, twenty sixteen. Ngayon, ah, sa collaboration ito ha, sa, sa pakikipag-collaborate or pakikipagkaisa sa mga Discaya, ang C L T G Builders. Iba pa yung na kay Trillanes na almost seven billion or six, six billion plus. Ah? Iba pa yung nakuha nila na inaward ni Digong sa C L T G Builders noong presidente si Digong na i-final ni Trillanes ngayon sa ombudsman laban kay Bong Go at kay Digong. At iba pa itong nakuha ng Rappler na partnership ng Discaya at ng C L T G. Ayan na, mga kababayan na, marami-rami ito. Ang partnership ng Discaya at C L T G ay twenty sixteen, kumuha sila ng three hundred fifty-two billion ang, ang C L T G.
sabihin, sa loob ng
twenty seventeen, nakuha sila ng three billion. Ah? Noong twenty sixteen, three hundred fifty-two million. twenty seventeen, three hundred billion. So, iba pa yung kay Trillanes na six billion plus. So, kulang-kulang ten, no? Kulang-kulang ten billion ang kanilang nakukubra kung i-sali natin ito.
isang taon, sa unang taon ng pag-upo ni Duterte bilang presidente, humigit kumulang two point seven billion pesos ang tinaas ng kontrata ng C L T G Builders. Lumago ito ng ganito dahil hindi lang sa Saint Gerard Construction nakipag-partner ang C L T G Builders, maging sa iba pang malalaking construction firms katulad na lamang ng P W Builders at ng Relic Construction.
Oh. Mm. Mm.
In total, from twenty sixteen to twenty eighteen, first three years yan ni Duterte bilang presidente at ni Bong Go bilang Special Assistant to the President, nakakuha ang C L T G Builders ng forty-two projects sa Davao Region, amounting to three point six billion pesos.
Ayan. Mm.
twenty eighteen lumabas yung P C I G report tungkol sa firm ng pamilya ni Bong Go.
Ah.
By twenty nineteen, hindi na po nabibid sa D P W H ang C L T G Builders. Pero yung Alfrego, construction firm ng kapatid ni Bong Go, active pa rin ngayon at nakakuha pa ng flood control project sa kasalukuyan from twenty twenty-three to twenty twenty-four, amounting to three hundred twenty-seven million pesos. Itong question sa contracts na nakakuha ng C L T G Builders at Alfrego ang subject ng plunder at graft complaints na final ni former Senator Antonio Trillanes sa Department of Justice nitong twenty twenty-four.
Mm.
Pending pa rin po yung mga complaints yan
Oh, kita ninyo mga kababayan? So ganun po kalaki ang nakuha nila. So mismo, sinabi mismo dito ng reporter ng Rappler ay meron ding mga ifinile si Trillanes noong twenty twenty-four at binalik niya ulit ngayong twenty twenty-five kay Boying Remulla. Nag-file ulit siya ng another complaint. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, hindi po dasal ang kailangan ni Bong Go. Ang kailangan po ni Bong Go ay hustisya kung paano siya lumusot. <laughs> Di ba? Hindi po dasal ang kailangan. Wala po siyang sakit at wala pong namamatay. Ang kailangan niya po ah, ay hustisya kung <laughs> paano siya lumusot. Di ba? Nako, mga kababayan. Ma'am uh, Mary Jane De Vera, mega love shout out po. Di ba? Oo. So yun po yun ha, mga kababayan. So hindi po, ah, <laughs> mga kababayan, ako po natatawa. Hindi po dasal ang kailangan ni Bong Go. Ang kailangan niya po ay uh, paano lumusot, mga kababayan. Ah, wait lang po ha. Mm-hmm. <clears throat> Ang kailangan niya po ay dasal. <laughs> Dasal kung paano siya lumusot. Ay! Yes po, may live po tayo ulit mamaya. Diba? Oo. Ma'am Gina Inglit, Ma'am Mary Jane De Vera, hello po, and kay Sir Maki Kwan, and kay Papa Cho, ay may love shout out po. Yan, sa forty days ang dasal. Kaya nga, di ba, Sir Pau Rosimo? Mm, Ma'am Mary Jane, hello po. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, naka, saan kaya si Bato ngayon? Yun din ang isa sa katanungan ngayon, ah, Franchiel, kung nasaan si Bato.
hanggang ngayon. After twenty eighteen, medyo tumamlay na rin ang contracts ng Saint Gerard sa Davao Region. Pero dami rin lang nakuhang projects ha.
Mm.
From twenty sixteen to twenty twenty-three, umabot sa five billion pesos ang worth of contracts na nakuha nila. Sa Davao Region pa lang po yan. Basic journalism principle, kinuha po namin ang side ni Senator Go at ng mga Discaya for fairness. Si Senator Go ay nag-reply naman sa Rappler at nagsalita rin siya sa Senate saying na wala siyang kinalaman sa business interests ng kanyang pamilya. Si Sara
Diba? O, may nag-comment pa, fake news daw ako. Tang-ina mo, fake news yung mukha mo. Yung mukha mo, fake news. Tang-ina mo ka, Rappler na nga yan, balita na nga. Sa, sa, sino gusto niyong papaniwalaan ko? S M N I?
Putragis na yan. Sino yung gusto kong papaniwalaan? Sino yung gusto nyo? Ha? Ay, Diyos mio marimar mga kababayan. Ayan na nga, sabi ko sa inyo. Magalong, oh. Kita nyo si Magalong, isa pala ah, na nasa likod na pagpaplano at pamumunuan, no, ang civilian military junta para sa kudeta na patalsikin si P B B M at paupuin si Sara. Kita nyo yan. Kita ninyo. According sa Vera Files yan, ha. Mm. <clears throat> Di ba? Diyos mio marimar. Ay, naku. Ayan na, mga kababayan, ang patunay. Yan po ang totoo. Ah? Bakit nine days na ba niya sa heaven? Bakit magpadasal na? Ma'am Catherine, hindi ko rin alam, Ma'am Catherine. Dasal daw ang kailangan niya sa taong bayan. Kung ako kay Marcos, mag-declared ako ng martial law. Ma'am Carmelita, di lang po kasing mag-declared. Ayun, mega love shoutout po sa inyong lahat, mga kababayan, no? Oo, andito na ba tayo? Nakabalik na ba? <clears throat> Naku, pasensya po kayo mga kababayan ha, nawala po tayo. Oo, kasi actually load lang po ang gamit ko ngayon kasi nga 'di ba kakalipat lang namin. Oo, eh, hindi ko alam na naubos na pala yung aking data. <clears throat> Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, yun na nga po, 'di ba? Dasal daw po ang kailangan ni Bong Go. Eh, bakit dasal? 'Di ba? Mm. So, ayun mga kababayan, 'di ba? <clears throat> So, yun lang yung ating pag-uusapan. So mamaya, no, mag-live po tayo ulit siguro mga nine sarado or nine ten or nine twenty, no, ay <clears throat> mag-live po tayo ulit. Mm. So maraming maraming salamat po, <laughs> no. Sabi ni pa, ni Sir Pau Rosimo, ah, Bong Go, wag mo kami idamay, ano. <laughs> Kaya nga, di ba? Like, like, like po tayo mga kababayan. So, yun lamang, ha? Mga kababayan, yung aking uh, topic. So, mamaya ay live po tayo ulit, ha? Asahan nyo po, mga nine or nine twenty, live po tayo ulit. No? So, mamaya, nako, maganda yung ating, uh, ang ganda dyan sa lugar mo, tahimik. Naku, Ma'am Chuna, tahimik siya, pero minsan may mga nag-O O T na construction. Mm, na, yung bago nga to namatay, may nag-ano doon eh, yung grinder eh.
Grrrr, ganon. Mm, so mamaya ha mga kababayan, yung ating uh, pag-uusapang topic ay patungkol nga dito sa uh, si Sara Duterte, nagsalita na nga siya kung saan daw ginamit itong kanyang confidential fund. Ah, ito na ha. Oo, nakahanap ng palusot ang Inday Lustay ninyo. Ah, ginamit daw niya ang kanyang confidential fund sa, mm, mamaya ha, pag-usapan natin yan. Naku, maniwala ba kayo? Ah, mga kababayan, maniniwala ba kayo na ang confidential fund niya ay ginamit niya sa pag-iimbestiga? Keme, o, kung ginamit mo yun sa pag-iimbestiga, o, anong nangyari sa investigasyon mo? May nakasuhan ba? May nakulong ba? Di ba? Mm-mm. Yun lang po, mga kababayan. Maraming maraming salamat po at mamaya po, no, live po tayo ulit. See you next live. God bless po. Thank you.